Guys, nagulat ako dito. Grabe, akala ko tunay. <laughs> Oh, Diyos ko po. Ahas na rin. Ngayon, try natin takutin ng mga bata. <laughs> Guys, eto na yung ahas. Ayan, nilagyan ko ng tali. <laughs> Try natin <laughs> takutin si Sakmo tsaka si Aling Maliit. <laughs> Yo! <laughs> Saan na yan? Ito! Ito! Ito, lagay mo ng bilis. Silak mo mabilis. <laughs> Next target natin ay si Aling Maliit at si Sakmo, guys. Antayin na lang natin. Ang tagal naman ng mga batang yun. Pinabili ko kasi ng kikiam pang merienda. Diyos ko po. Tagal, ang tagal, ang tagal, ang tagal. Hazel, Hazel. Sunduin mo na lang kasi may dala yung kikiam, baka matapon. Umiyak pa si Aling Maliit. Bahala ako. Ikaw may kasalanan. <laughs> Kapag umiyak ang Diyos ko po, patay na naman tayo. Sako na ang aabutin natin kay Aling Maliit. Ikaw na bahala. Bibigyan ko na lang ng 20 diya. Tagal naman. Kunwari, nagdidilig lang ako. Nasaan na? Nandiyan na guys. Nandiyan na ang mga bata. <laughs> Nasaan na kikiam nyo? Putik na yan. Wala. Magdidilig akong halaman. Yan na! Ah, gumalaw daw. Ah, si Aling Maliit natakot. Si Aboy. Tawan-tawa, Hazel, tawan-tawa. Aling Maliit, natakot ka ga? Akin na yan. Hugasan ko ng ahas natin. <laughs> Si Ate Heart, si Heart kaya? No, si Heart. Part 2 guys, comment kaya kung gusto. Alis, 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 alis. Parating na po si Heart. <laughs> Ano ba si Heart? Ay, ang ganda. <laughs> Ganda kahit sabog na. <laughs> Ha? Wala. <laughs> Nakakasura. <laughs> Alam pala na may... Ayoko na.